So, nandito kami guys. Sabi nila meron daw malaking cobra dito. Ayan. So, hanapin natin. Kasi delikado po siya pag nakakagat po siya ng tao. Ayan. Ito po yung mga kadalasang binabahayan ng mga cobra. Ayan, mga ganitong tambak. Ayan. So, ayan guys. Tingnan natin kung nandyan ba siya sa ilalim. Kasi bali-balita ako, meron daw cobra dito eh. Ayan o, dyan. Sa ilalim na yan. Ayan. Ayun, may bakas. May bakas. Check natin guys. Wait lang. Doon wala doon yung cobra. Malamang nandito. Ayan. Ito, ayun, yun, yun. May gumagalaw doon. Pero dito yun eh. Ito mga ganitong tambak. Ayan. Sa ilalim. Malamang nandito sa ilalim. Subukan natin tignan kung nandyan sa ilalim yung cobra. Ayan, yan, yan, yan. Ayan. Ayan, nandyan. Uy, uy! Yan. Joke lang, walang cobra dito.